Sino? Bata mga idol. Parang nakita ko na itong matanda na to ah. Ay, ayan o. May kasama siyang baka anak niya. Bata pa. Dalawa sila nakita. Ayan o, nagtatago siya dito. Nagtatago sa likod ng bahay. Kaya natatago sila sa likod ng bahay. Lolo, lolo. Saan ang magulang mo? Mama mo, saan? Uy! Lolo! Tumakbo! Ito, tumatawa siya to habang tumatakbo. Yun o, yun o. Nakita ko siya. Sundan natin. Uy! Nay! Ito matanda kanina mga idol. Saan na yung bata? Nay, sandali lang, Nay. Hello! Ah! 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 Hello, aray ko! Ah! So, punta tayo dito sa area na to mga idol. Balikan natin yung bahay or kubo. So ayan o. So shout out po sa lahat ng nanonood. So balikan natin yung kubo mga idol kasi matagal na natin hindi natin to napuntahan, mga ilang buwan na rin. So update natin kasi dito natin nakita yung lalaki na may dinalang jowa at saka albularyo, no? Ginayuma yung dalagang babae. So medyo bata pa yung ginayuma niya. So ngayon balikan natin kasi marami na nangyari. So update natin dito kasi wala na akong maisip na balikan eh, kasi pabalik-balik tayo doon sa isang kubo. Ngayon bago to. Ay pero dati binalikan na natin to mga idol. So ngayon update natin, no? Para naman may bago tayong video. So panoorin niyo po ang video to mga idol, and shout out po sa lahat ng mga followers at subscribers natin. OFW, shout out po sa inyong lahat. So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So samahan niyo po ako. Tara. Dito tayo. Napakatahimik. Preskong hangin. Napaka-preskong hangin dito. Ayan o.
So, ang daming mga puno ng saging, no? Dito naman tayo sa kabila. So sa lahat ng nakapanood na dito, no, mga subscribers natin, marami na nangyari dito ngayon sa kubo na babalikan natin. Doon pa yun sa unahan. So try lang natin mga idol kung meron tayong makita, no? Kung wala naman tayong makita, okay lang. At least sinubukan natin bumalik sa area na to. Napakatahimik, no? Napakalawak po talaga ng area. Hanggang doon pa, doon talaga sa dulo, no? Napakalaki talaga. So sino kaya ang may-ari ng lupa na to? Napaka siguro mayaman na siguro, or baka aswang yung may-ari, no? Ano? Diba? Malawak siya. Yan, para makita nyo ba? So ayan. So mga idol, bago tayo pupunta doon sa kubo kasi malapit na po tayo. So kwento muna tayo saglit, no? Kasi may nakausap ako, hindi ko lang na-videohan. Matanda na po siya mga idol, matanda na siya. Lalaki na matanda. Pinasakay ko siya sa motor. Totoo to ha. Totoo ito. Pinasakay ko siya sa motor. Kasi nakatira siya sa, hindi dito, doon sa malayo pa. At may mga anak naman siya pero wala dito sa area, sa lugar na to. Tapos siya lang mag-isa. Kawawa siya na matanda. Kaso hindi ko talaga na-videohan mga idol, no, kasi nakasakay kasi ako, may dala siyang ano, bunga po ng niyog. Bali ibebenta niya. So kawawa po yung matanda, no. Kaya napaisip ko sana kaya yung mga anak, pinabayaan siya ba? Or baka wala sigurong ano, baka busy siguro mga anak. Mga yung edad yung mga idol is 80 na po siya. Matandang lalaki, no. Kawawa naman po talaga yun. Hindi ko siya nabidyohan. Sayang para makita ninyo. So balik tayo dito sa ating vlog. Punta tayo dito sa kubo. Samahan niyo ako mga idol ha. Ito. Wala. Anong tawag dito? Anay. Akala ko mga bubuyog, pero mga ano pala, anay yata yan. Nakano sa puno.
So yun mga idol, nandun na ang kubo na matagal na natin hindi napuntahan ito. Ano na kaya nangyari? Di ko na to na-update ba? Marami kasi nangyayari dito. Ang dami na namin napuntahan mga idol ng mga kubo. No? Ang dami dito. Pakatahimik. Subukan natin patingin-tingin tayo doon sa baka may makita tayo. Uy. Ano yun? Nangyari dito. So ngayon mga idol, malapit na tayo. Diyan na yung kubo. So ngayon magmanman tayo saglit kung meron tayong makita dito. No? Sana meron tayong makita para ano talaga natin, para ma-vlog natin ng maayos. So pasensya na kayo mga idol ha, kung medyo madaldal ako minsan dito sa mga vlog kasi gusto ko lang ipaliwanag sa inyo lahat po ng mga nangyayari para maintindihan nyo po. Kaya pasensya na po kayo kung medyo madaldal tayo. Ba't man ako? Ano yung nangyari? Ayan mga idol, oh. Yan yung bahay. Yan yung bahay na sinasabi ko na binabalik-balikan ng mga aswang o magjowa. Marami na nangyari dyan mga idol. Sa lahat ng nakapanood dyan. Kaya update tayo ngayon dito. Subukan lang natin ha. Napakatahimik ng lugar. So yun mga idol. Sana meron tayong ano dito para makita natin dito, no? No? Look. Ano yan? Matanda. May kasamang bata. You know?
Bata mga idol. Parang nakita ko na itong matanda na to ha. Ay, ayan o. May kasama siyang baka anak niya. Bata pa. Dalawa sila nakaitim. Ayan o, nagtatago dyan dun. Nagtatago sa, ano, sa likod ng bahay. Ayan, natatago sila sa likod ng bahay. Yun, nakita ko. Nagtatago sila mga idol. Matanda at bata ito. Akala ko wala akong makita ngayon. Meron pala akong makita ngayon. Diyan sila. Dito sila nakita sa likod. Saan kaya sila? Mga idol, nakita ko sa dito sa likod eh. Oh, parang may tao. Hala. Ano yan? Ito. Parang wala namang tao dito. Hala! Ano yun? Sino yan? May umiiyak. Umiiyak yung bata. Bakit ka umiiyak, bata? Sino kayo? Bakit kayo nandito sa bahay na to? Ha? Sino yan? Sino? Wala. Alam ko nagtatago lang kayo dito eh. Uy. Sinusundan ako ng hayop na yan. Mga idol, umiiyak. Bata umiiyak, parang tiyanak. Yung iyak niya nakakatakot. Kahit araw ngayon mga idol ha, nakakatakot siya pakinggan. Parang umiiyak yung bata eh. Dito. Saan kaya sila?
Tabi-tabi po. Kung sino man ang may-ari ng kubo na to. Tabi-tabi po. Wala. Umiiyak na bata dito. Nawala mga idol, yung bata na umiiyak. Sana kaya saan nagpunta? So yun o. Sana kaya yung bata? At saka yung matanda sa area na to. So ayun mga idol. Narinig nyo naman kanina. Habang nandito tayo sa likod ng kubo na to, umiiyak yung bata. Pero parang hindi ko nakita yung matanda. Pero yung bata lang yung iyak niya na narinig ko. Pero wala naman ako nakita ang bata dito. Sana kaya sa nagtago? Hala, may butas dito. Hala, may butas ang laki. At saka dito din oh. Parang underground. Ayan oh. Papunta dito. Palabas dito mga idol oh. Laki ng butas ah. Grabe boy. Baka nagtago dito. Salve mater kita Mr. Kurde. Lumabas kayo kung mga aswang kayo. Ayan. Ayan mga idol, kahit araw ngayon, makikita na natin yung mga taong kakaiba, no? Yung boses niya, parang nakakatakot yung boses. Wala na. Sana kaya saan nagpunta? Hindi ko na makita ah. Hindi ko na makita dito mga idol. Sana kaya nagpunta yung dalawa. Ah. Maraming mga insekto dito nangangagat sa lugar na to. Saan na kaya yung nagpunta? Ah, hindi ko na makita eh. Hindi ko na makita dito mga idol. Pero susubukan natin. Baka nagtatago lang dito sa... Baka nagtatago lang dito sa lugar na to. Saan kaya siya? Sana makita ko silang dalawa. No? Alam ko nagtatago lang sila eh.
Sana kaya yun. Yung matanda at saka yung bata. So yan mga idol, no. Sa ngayon, hanapin muna natin. Hindi tayo titigil sa kakahanap ngayon kasi nakita natin dito at hindi natin inasahan na may bata yung matanda na dinala dito. Maliit sa mga idol, hindi naman masyadong maliit pero nakakalakad na po yun. Nakaitim yung suot nila papunta dito. At saka yung pagdating ko dito sa likod ng kubo na to, ayan sa likod dito mga idol, ay umiyak yung bata, narinig ko pero wala akong nakita na bata. So ngayon hanapin natin dito, no, sa area na to. Wala akong nakita talaga. Hala, ano yun? May umiiyak. Oh, rinig yung mga idol. May umiiyak. Sino ka? Bakit ka umiiyak dyan? Saan ka banda? Baka dito sa butas. Hala. Ayan oh. Bata. Nagpapakita na siya. Ayan oh. Anong ginawa mo dyan? Saan yung kasama mo na matanda kanina? Ha? Bakit ka umiiyak? Mga idol, oh. Bata pa ito. Siguro nasa mga 6 years old. O 6 or 7. 7 years old, ganun. Uy, ano ito nakasabit dito? Diyan ka lang bata ha, huwag kang alis dyan. Lolo, lolo. Saan ang magulang mo? Mama mo, saan? Uy! Lolo! Tumakbo! Tumatawa siya to habang tumatakbo. Ayun o, ayun o. Nakita ko siya. Sundan natin.
Tumatawa siya habang tumatakbo mga idol. Eh, yung boses niya parang tiyanak. Pero mga idol, yung bata na yun, yung edad niya parang nasa mga 6 years old at saka 7 years old na bata. Di ko alam kung babae ba yun o lalaki. Kasi hindi naman nagpapakita, pero yung boses niya parang babae siya. Yung boses niya. Sana kaya yung matanda dito? Nawala siya mga idol. Biglang nawala dyan oh. Di ko naman makita dito. Di ko rin makita doon. Balikan natin. Ano kaya ang nagawa niya dito sa... Kanina hindi ko to nakita. Kanina walang tao dito kanina eh. Hala. Anong nangyari dito? Parang mga tapunan ng mga patay. Mabaho ah. At saka may butas oh. Parang siyang kuweba. Ayan oh. May butas sa ilalim. Hala, patay. Parang mga abwak to. Mga aswang na nagtatago sa ilalim ng lupa. Patay tayo dito. Patay. Ngayon ko lang naisip mga idol. Mga abwak, mga aswang. Isang klaseng aswang na tinatawag nating abwak na nagtatago sa ilalim ng lupa. Kusantra Patris Benedicti Kusankrasit Milux Santrakusit Milux. Vadiritru Satana. Nan kong sodim Ivana Santa Malakwelevasip Sibinina Bibas. Baka ito yung tahanan nila. Ayan o. Ayan o. Para siyang kuweba. Ayan, may orasyon na tayo. Pero sana kaya ang nakatira dito. Ayan mga idol. Ayan, butas yan. Sa ilalim, butas. Parang connection doon sa may butas doon, no. Patay tayo, aswang to. Konfirmado. Konfirmado tayo mga idol. Hindi ko na makita yung matanda dito. Hala! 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 So yan mga idol. Binabalik-balikan pa rin ng mga aswang. Pero parang wala na nakatira dyan sa bahay na yan. Pero nandyan mga idol. Nandyan pala sa ilalim dyan. Nandyan oh. Mga abwak. Nakatira sa ilalim ng mga ano, lupa. Delikado to mga idol. Eh.
Parang kinakabahan ako dito. Mga idol, mga ilang beses ko na yan binalikan dito sa area na to. Pero ngayon lang ako nakapansin na may ano dyan. Nakita ko na yan matagal na. Pero hindi ko alam na ano yan. Pinupuntahan o bahay pala yan ng mga abwak ng mga aswang. Diyos ko, hindi ko maano yan. Sorry, matrikita Mr. Recorde. Yung bata. Tapos mo tayo dito. So yun mga idol, hanapin natin yung bata kanina at saka yung matanda. Saan kaya siya napunta? Uy! Nay! Ito yung matanda kanina mga idol. Oh. Saan na yung bata? Nay, sandali lang, Nay! Hello! Ah! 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 Ano? Aray ko! Ah! Ah! Saan kayo papunta, ha? Salve mata kita tayo, Mr. Recorde! Dalawa. Aray ko! Ah! Ayun mga idol, oh. Yung matanda, oh. Nagtatago at saka yung bata. Ah, sakit ng braso ko. Dali lang. Ang lakas na makatakbo ng bata, ah. Ay mga idol, oh. Sige. Salve mata kita tayo, Mr. Recorde. Habulin ko kayo. Akala nyo hindi ko kayo mahabol? Ha? Eh. Saan na sila? Bigla lang nawala. Ah. Hinihingal ako ah. Napakabilis nila magtago eh. Bilis nila magtago dito. Inatake ako ng bata mga idol. Maliit pa siya. Pero kaya na niyang umatake ng mga tao. Ito yung tuhod ko. Na ano ako. Ayan po yung ebidensya na nadapa ako ba? Naluhod.
Saan kaya yun sila? Alam ko nagtatago na yun. Oh. So yan mga idol ha, magpapahinga muna tayo saglit. Bigla silang nawala sa area na to. Alam ko nagtatago sila at natatakot sila sa aking orasyon. Muntik ko nang mahuli yung matanda. Yan mga idol, yung matanda na yun, parang kilala ko siya. No? Parang kilala ko yung matanda, pero yung bata na kasama niya, parang iba yun, parang bago. Parang tama mga idol. Parang bagong nahawaan yung bata. Kasi parang kakaiba yung ano niya, boses niya, baka bago lang yung nahawaan ng pagkaaswang. Mga abwak talaga dito nagtatago. Alam ko na mga idol ang mga tirahan nila. Walang aswang sa loob ng bahay na yan, kundi nandoon sa ilalim ng lupa yung aswang. Oh. Grabe. Sana kaya sila? Kung nagtatago lang yun dito eh. Saan kaya yung bata na yun? Kala ko butas. So yan mga idol, hindi ko na makita sila. Saan kaya sila pumunta? Oh. Pinatakbo pa ako, pinahirapan pa nila ako. No? Oh. Kung magpapahuli lang sana para mas madali ba? Pinatagal pa. Hindi ko na sila makita dito mga idol ha. Siguro nakatago na yun. So yun mga idol, sa lahat ng mga viewers natin at nanonood ngayon. So pasensya na po kayo. Hindi ko inasahan na bigla ko makita yung matanda at inatake ako ng bata na aswang pa. Bagong nahawaan yun. Tapos mga idol, balikan natin to dito mamaya. Magtatago muna tayo. At i-end ko muna ang video na to para hindi na mas mahaba pa. Hindi natin pahabain pa ang ating video mga idol. Babalik tayo dito mamaya, no? So abangan nyo po ang next upload natin, ano? Wala, hindi ko na sila makita dito sa bahay. Magtatago ako dito at magmanman ako. So sana mahuli natin yung bata, no? Kasi gusto kong makahuli ng bata kasi bago yan mga idol. Hindi pa ako nakakahuli ng aswang na bata. Lahat ng mahuhuli ko mga matatanda na, no? At saka medyo mga dalaga na at mga binata. Ngayon, bata siya, bata, no? So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol ha. At Continue natin, no, continue natin sa next vlog. So panoorin niyo po ang video na to, baka hindi kayo nakapanood, baka hindi niyo alam kung anong istorya ng vlog natin. So yun lang po, at sana panoorin niyo to. At huwag kalimutan mga idol, mag-subscribe po dito sa aking YouTube channel, Choy Enato Ghost Hunter. At saka huwag kalimutan, i-click ninyo ang notification bell. Yan ang napaka-importante para updated kayo sa lahat ng mga bago nating upload. Magtatago muna tayo dito mga idol. So maraming salamat po sa inyong panonood. At sana abangan nyo ang next upload natin.